Kabubuyog, ito po, oh, isang tarapitse. Ang tatakbo po ng isang makina na four D R five. Yan po ay nagagawa ng ginaok. Yan po. Oh. Ayan po yung small. Nakikita niyo yung kanyang granahe. Oh. Ganda po. Oh. Kuya, pwede lang picture na namin. Magbablog niya.
Okay lang po, basta ma pumayag
Ayos nila.
Hindi na talaga.
Ano mo? Pwede na.
Ah, balag po. Ano ba kayo? Mm.
Years na po yan.
For, nineteen forty-six pa po ito.
Ay, isipin nyo, nineteen forty-six po yung tarapitse niya. Yung mas lalo na ho yung mas matagal niya.
Um, ito po ay bago lamang, pangalawang ko lang po. Yun po ay pangalawa. Yung una po ay nandoon.
Mas baba pa.
nineteen forty-six po. Tapos nineteen fifty-three, nalipat po doon. Ayun po yung pakalawang, pa, pakalabaw po dati.
Ay, meron pa kasi yung oh, yung pakalabaw, yung iniikot ng gano'n.
Apo, natin po.
Ah, meron pa yun.
Pabalikan namin. Nagbablog kasi kami.
Meron pa doon.
Galing kami kami. Yung ano, hindi ako masin ako nagturo ng masin.
Mm.
Kaya ako, puntahan na rin natin ito. Kasi nagbablog ko kami.
Mm-hmm.
Ay, yung pa isa.
Oo, uh, meron pong nineteen forty-six.
forty-six po talaga yung dati.
Saan ang daan ho nun?
Hindi, dito na po. Dito, dito lang.
Mga silip.
Wala, wala, wala na po dyan. Nilipat na po dito. Yun na, yun na po yun.
Ah, ano na po yan?
Ah.
Apo.
Eh, nineteen forty-six po yan.
Apo, nineteen forty-six po.
nineteen forty-six yun.
Oo, uh, isipin niyo yan.
February nineteen forty-six.
Isipin niyo, eh,
Ayan, nineteen forty-six.
uh,
Mm-hmm.
pero saan pa kayo nagde-deliver nitong ginaok?
Dito po, ah, Nasugbu, Lian, Batuwi, Balayan, uh, uh, sa Cavite.
Sa bayan.
Malayo.
Kasi ito ng bata, ito kalimitan na kinakain natin na.
Mm. Saan po ba kayo?
Yung palang ginawa.
Nasa Buruan po ako.
Ah, okay.
Eh, nagbablog ako.
Yan, are.
Eh, ito po may-ari ng ano, si Mister Cabanag.
Si Sir ang may-ari. <laughs>
Sa akin po nakapangalan, ako yung bunso.
Uh,
Ah.
Pero si tatay naman po talaga yung may
uh, hindi, at least na, may nagtutuloy sa um, mga ganyan.
Mm. Kasi niregister ko na po ito ngayon sa D T I, sa may mga permits na dati po wala.
Oo. Nabibigyan nila sa akin ng ano. Yung dati nung araw nakikita ko sa T V yung kalabaw, yung ano, naikot na eh.
Mm. Kalabaw po dati. Mm.
Hilo na ang kalabaw.
Daddy si Cutie! Daddy si Cutie!
Ano, saka po mas mat mas matagal po kasi dati inaabot po ng six to seven hours yung paggiling.
Eh ito, makina.
Ngayon po, dalawang oras lang hanggang tatlong oras.
Dahil ng, ilan ang capacity po niyo ng ano, ng,
Ng i-, bawat hango po hanggang ilan?
oh,
Ah, uh, maabot na po siya hanggang sampu pwede sa isang araw. Within twenty-four hours.
ilang, ilang?
Ang isang hango sa pulot na ganyan, pwedeng pinakamababa tatlong daang lata.
Ah, iba na eh. Ah, three hundred lata.
Mm, yung pinakamahaba yun.
I-order na lang kayo ng lata.
Ngayon po, eh, dahil nagkakaubusan ng lata, papalitan na po natin ng garapon.
Ah, kailangan gram po.
So, nakasealed na din po yun, kailangan ipa-upload din po sa lata.
Oo, lagyan niya lang
Meron na po yun.
para Oh.
Ah.
Mm-hmm. Ay, SukasaTubo. Produkto din namin yun.
Ano gagawa rin kayo?
Apo, inigamot naman sa diabetes, sa high blood.
Magkano ang isang galon?
Hindi po, for moto po na fifty milliliters, ah, sixty-five, ah, sixty-three.
Meron kayo?
Meron.
Ah?
Eh, po gamot sa diabetes. Ako may diabetes type two. Ako po ay naging sa seven point one one. Tatlong bote lang naman po sa seven. Kasi nung, hindi naman ho maasim.
Maasim yan, mga
Um, nalalap na lasa sa apple cider.
ah, cider.
Ah! Pero mas mababa po yung kanyang pero mas organic kasi wala po siyang lahok na
Oo, oo. Dalawahin nyo na. <laughs> Para tayo.
Mal malakas po siya sa akin kasi yung mga nagkakata.
Yan po, oh. Ang ganda ng halaman ni Kuya. Nandun na.
Kita si kuya, oh.
Ayan, yung siya.
Total, ang laki nun po.
Oo. Kagaganda na inyong halaman. Alam, sasama sa <laughs>
Ano yung halaman nyo na yan?
Bangkok Rose po ang tawag dyan.
sasama sa vlog, oh.
Yan po yung aming aakatin pagka po bonsai.
Ng kanilang ano, ah, pulot.
Mm-mm.
Ah, tinatakal niyo kuya. Di, ang ginagamit nyo kawayan, taas ng high pressure mo.
Hindi po, ngayon po yung kawayan kasi nag-uulan po, nabasa po nga yung bagaso.
Kahoy.
Pero usual po, bagaso talagang ginagamit.
Oo, ginagamit pa rin pag oo, hindi mo naman kailangan.
Uh-huh. Wala pong tapon eh. Hindi man kami kailangan ulit.
Parang, parang nyog, ano.
Opo. Lahat po sa tubo gamit. Kumpay, uh, yung pinagkatasan, katas, pinagkatasan, paad.
Ah, para nang nyog.
Opo, para po niyog. Lahat po gamit.
Ang nyog pwede gamit.
Walang tapon.
Sabon, ano, ano. Kasi kaya sabi ko nga eh, yung tawag, eh, bibihira na nagawa niya.
Mm. Kariton.
Oh. Yan, may karton na, improvise na yung <laughs> truck ng gulong.
Opo. Kasi mas, yung ganito mahirap gamitin. Nag
Mm. Naglag. Ito, makakharap yan. Ah, uh, kabubuyog, ah, kami po ay palabas na po ng Tumaling, galing Pareg. Ayan po, ang tulay ng Tumaling.
Tumaling.
Ayan po, oh. Ayan po, ayan po yung ilog niya. Ayan, oh. Ayan, ilog po yan, oh, galing tao.
Ilog ng tumaling. Ayan.
Ayan po. Ayan po, oh. Uh, kami palabas na. Ito na po. Uh, at pauwi na po kami. Uh, makita nyo na lang po yung aking uh, vlog na ito sa ZaldyTbee. At uh, mag-like at mag-subscribe na lang po kayo. Salamat po.